Ha? Bumaba ka dyan! Baba!
Oh, uy, wag na.
Hindi.
Tama na.
Hayaan mo ako. Sobra na ito eh. Huh.
Todas ang doktor na to!
Wala kaming pakialam. Hindi naman doktor yan eh.
Di ka pala doktor!
Sino ba nagsabi sa inyo doktor ako? Kayo lang ang pilit ng pilit dyan eh.
Ayan.
Ayan.
Sa susunod, tatandaan ko na. Oh, ayan na naman sila.
Konting sipon lang yan.
Halika. Hmm. Magandang araw ho, doktora.
Magandang araw ho, doktora.
Aba, Teryo, napasyal ka. Kumusta na kayo?
Ah,
Magpapacheck up ka ba?
uh, uh, sa puso?
Ako rin ho, papacheck up.
Saan?
Ah, uh, uh, sa pusod. Mm.
Kayong dalawa talaga, puro kayo biro. Alam mo, sa suot mong yan, para kang doktor.
Yun nga ho pangarap ko eh, maging isang doktor at makapag-asawa ng isang doktorang katulad nyo. Kaya lang hindi natupad eh.
Bakit?
Kasi...
Naging konduktor na lang. <laughs>
O sige, maiwan ko muna kayo rito kasi may aasikasuhin pa ako sa loob.
Sige ho, doktora.
Okay? Uh, thank you nga pala sa flowers.
Don't mention it.
Dito po kayo. Dito ho muna tayo sa loob.
<laughs> Okay. <laughs>
Doktor, pwedeng pakitingnan ng dibdib ko, naninikip eh.
Ah, uh,
Hmm.
ayusin natin yan. Maupo ka muna, iha.
Maraming salamat ho.
Siya ang aking assistant.
Ah, eh, eh. <laughs>
Ano ulit yung uh, problema mo?
Eh, kasi kahapon, kumain ho ako ng mais. Kaso, ngayon, naninikip ang dibdib ko.
Ano?
Ah, ah, talagang naninikip ang dibdib pagka napaparami ang kain ng mais, di ba?
<laughs> Nga pala. <laughs>
Sumama ka sa amin.
Teka, ano nangyayari dito?
Huwag kayong matakot. Si doktor lang kailangan namin. Huwag ka nang papalag.
Hindi naman...
Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Eh, hindi naman yan talaga.
Huwag ka nang makikialam. Nurse ka lang, ha?
Tanungin niyo siya.
Ah, dalubhasa ho yan.
Sige.
Tara, Doc, sumama ka na sa amin. Tara na.
Ah, sir. Ito pa ho.
Sige na! Thank you.
Bilis, bilis!
Sakay!
Sige doon!
Sakay na!
Anong gagawin natin?
Baka kung anong mangyari kay Teryo, mabuti pa habulin natin.
Tatakbo tayo?
Kumita na yan.
Napanood mo rin, ha?
Mm-mm.
Kala ko hindi pa eh. Oh, dali!
Halika na! Mm. Teka, marunong ka ba mag-drive?
Oo naman.
O ito.
Mm. Mm.
Saan ka ba talaga?
Dito.
O dito ko.
Saan tayo?
Diretso. Akala ko marunong ka magmaneho.
Oo! Kumukuha lang ako ng buwelo.
Ay, naku. Ano?
Oh, kumaliwa! Kumaliwa!
O, di kumaliwa ka rin.
Oh! Tingnan mo itong demonyong to. Kanina, muntik na tayong banggain doon sa kanto. Ngayon naman, kung saan ako pumunta, doon din siya pupunta. Ikaw ba, nananadya ka talaga? Pag kumanan ako, kakanan ka rin. Pag kumaliwa ako, kakaliwa ka rin. Para nakakaalala ka niyan eh. Ha? Bumaba ka dyan. Baba!
Oh, uy, wag na.
Hindi.
Tama na.
Kaya mo ako. Sobra na ito eh. Huh.
Naku.
Huh? Bakit?
Kasi...
May reklamo ka ba?
Wala, ito naman! Ang laki-laki mo na, Efren, ha? Hindi kita nakilala. Oy, magkano ang bili mo dito sa tsedeng mo? Ang ganda, ha?
Niloloko mo ba ako?
Ay, si Efren naman, hindi naman mabiro naman eh. O tayo na, mama.
Ah, Kulas, pwede ba ako na magmamaneho, ha?
Ah, ah sige, sige. Pagod na nga ako eh. O sige, huwag ka naman masyadong palaki.
Halika na!
Mukha kang baka.
Gamutin mo yan. Kapag namatay yan, patay ka rin. Pero kapag nabuhay mo yan, sa iyong lato.
Opo. Gagamutin ko siya. Pero meron lang akong gustong malaman nyo. Ang trabaho ng isang doktor ay manggamot. Magpagaling ng mga taong may sakit. Pero kung siya ay mamamatay, mamamatayan. Wala tayong magagawa. At tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Parang kanta yun ah. Sino nga kumanta nun?
Hoy! Kung ano man ang salawikain mo, wala akong pakialam. Gamutin mo yan.
Nawala tuloy yung sinusundan natin. Ikaw kasi, inaaway-away mo pa yung tao. Wala ka rin naman palang gagawin.
Hindi, inaalala lang kita.
Inaalala mo ako. Eh, yung tinanong mo kung magkano yung kotse niya.
Eh, hindi, kasi...
Tama na, tama na, umupo ka na lang dyan.
Ano yan?
Hindi ito iniisip mo. Hindi ito. Excuse me. Silya nga.
Silya raw.
Aray!
Ah.
Penging alcohol.
Oh, ayun yung kotse. Doktora, atras nyo.
Mabuti pa tumawag tayo ng pulis.
Oh, eh ba't kailangan pa ng pulis? Eh, nandito naman ako. Oh.
Ayan ka na naman eh.
Hindi, ang sa akin lang naman, eh... Tumawag tayo ng pulis.
Oo.
Tatlong beses isang araw.
Hindi ko mabasa eh.
Butika ka ba?
Hindi.
Yung butika mababasa yan. Tutuloy na ako at uh, alagaan niyo siya mabuti. Okay? Pwede makiraan?
Okay, Doc.
Mga pulis kami! Napapaligiran namin kayo!
Ang mabuti pa, sumuko na lang kayo.
Kapag hindi kayo huminto, tatas ang doktor na to!
Wala kaming pakialam. Hindi naman doktor yan eh.
Hindi ka pala doktor!
Sino ba nagsabi sa inyo doktor ako? Kayo lang ang pilit ng pilit dyan eh. Kanina ko pa nga sinasabi.
Bibilang ako ng dalawampu.
Wow, ang tagal naman.
Tumigil ka!
Opo.
Isa! Dalawa!
Ah!
Tatlo!
Galing mo, Doc!
Anong ginawa nila sa'yo? Nasaktan ka ba?
Hindi naman. Kaya lang tong hayop na to'y pahamak eh. Ba't mo sinabing dalubhasa ako?
Eh, dalubhasa ka naman talaga eh. Galing mo mag-tumbling eh.
Talaga? Oo.
O, doktor, may nakuha ka ng ambulansya?
Sige na ho. Kami na ho bahala rito. At ako na rin ho maghahatid sa kanila.
O, paano? Alis na kami.
Salamat ho.
Ano na naman problema?
Meron kasi nagtip sa akin eh, na magkakaroon ng konsyerto ng doon sa lugar ng mga sindikato.
O eh, bakit hindi natin ipaalam kina Major Alino?
Pambihira ka naman. Tayo muna, bago sila.
O, o sige, paano ang gagawin natin?
Basta nakapasok tayo, magkukunwari tayong marami.
Uh-huh. Teka, eh, paano marami? Dadalawa lang tayo.
Diyan naman ako papasok.
Kanina ka pa dyan?
Uy, naamoy ko may binabalak na naman to si Terry, eh. Hmm? Hmm? Hmm?
Ano naman yung sinasabi mong doon ka papasok?
Well, kung isasama niyo ako, sasabihin ko sa inyo.
Hindi kayo makakapasok doon, may gwardya.
Oo nga.
Kailangan makaisip tayo ng ibang paraan.
Oh, magsikain na kayo lahat.
Para maumpisahan natin ang pangalawang laban ng manok ni Konsehal Matias at ng manok ni Congressman O'Hara.
Bag tsaka walkie-talkie. Ito naman para sa'yo.
Thank you.
Oh, ngayon, ganito.
Oh, oh, eh, eh. Oh, andito tayo rito! Oh, ah, eh. Mm. Mamaya na. Mm. Kulas, kailangan gulatin natin sila. Kailangan maniwala sila na mga pulis tayo. Dahil pag nabuko tayo, todas, nakuha. Kulas! Babatuhin kita dyan. Itigil yan!
Walang kikilos! Pulis kami!
Pulis!
Hmm. Pulis din! Hmm.
Alam ko na lahat kayo ay naimbitahan lang dito. Pwede na kayo magsialis. Iwanan lang ang pera, attache case, at mga natirang pagkain. Ah, uh, mga pera na lang at attache case.
Bakit kayo nakapasok dito? Meron ba kayo search warrant?
Kulang pa ba yung search warrant? Teniente.
Eagle calling Delta. Delta, come in.
This is Delta. Come in, Eagle.
Sir, under control na ang lahat dito. The situation is under control.
Okay, boys, now hear this. Makinig kayong mabuti. Kunin nyo ang lahat ng ebidensya. Lalong-lalo na ang pera. Is that clear?
Narinig mo? Kunin lahat ng ebidensya, pati pera.
Ibigay lahat ng pera.
Kunin lahat ng ebidensya.
Eagle calling Delta. Sir, pababa na ho ako. Kukunin ko ng lahat ng ebidensya. Unang ebidensya, pera. Pangalawang ebidensya, pera pa rin.
Sir, nakuha ko ng lahat. Boys, wala kayong iiwan ni isang ebidensya dyan sa lugar na yan. Sapagkat yung mga ebidensyang yan ang gagamitin natin upang ma-prosecute natin ang mga kriminal na yan. Tandaan nyo, boys, kailangan natin ang lahat ng mga ebidensyang makukuha nyo sa lugar. Go ahead, boys. Do your duty.
Hmm, Major!
At Teniente, mabuti pa tumuloy na tayo at pumunta na tayo sa presinto upang maihanda ang demanda. At uh, kayo naman, dito lang kayo dahil malapit nyo na kaming mahalata!
Uy!
Uy! Sige!
Dito!
Hoy! Dito!
Kasi ganito talaga ang nangyari. Nabuko kami. Tapos, hinabol. Pinagbabaril pa nga eh.
Talaga? Nasaan na yung mga humahabol sa inyo?
Ayan.
Sa susunod, tatandaan ko na. Oh, ayan na naman sila.
Huwag niyo silang papatayin. Kailangan ko sila ng buhay. Kayong dalawa, dun! Kayong tatlo, dun! Kayong dalawa, maiwan sa akin. Ano pang hinihintay niyo? Habulin niyo! Habulin niyo!
Bilib ako sa abilidad at lakas ng loob ng dalawang yon. Pwedeng pakinabangan. Gusto ko sila. Gumawa kayo ng paraan para makuha sila.